That's nararamdaman better yun na. So, hindi nga. Sobrang dito ko natatakot. I'm too scared, me. Oh my God, wala pa. Masyadong OA. Pero, tunay talaga, yung puso ko tumatalon na sa takot. Oh my goodness, mamaya na kayo sigaw. Nandun yung killer, dapat pala ng resist dumaan. Huwag doon kasi tambayan ngayon. Oh, sobrang nakaka-scary po ito. Ah. Wow, oh my God, saan tayo? Oh, di ba dito na? Mamaya pa natin ma-encounter yun. Oh my goodness. Oh my God. Oh my goodness. Bro, the code. Where's the code? 3363. Oh my God. 3363. Hindi. 06 7 0627 10 6 7 10 2 7. Di pa ako gano'n ready dyan because sobrang natatakot ako. Hindi pa masasing. Kasan ko na talaga ako. Ba, dito na talaga yun, guys. Be, Papa, you know, ito nga. Ay, bila doon yun. Ayaw dyan. I was so scared. Ito nga siya. Oh my God. Let's do this. Tamo dito, dito na bubukay na. Papatay mo pa. Di ba dyan? Di ba dyan yan? Katay ng tas. Tatay. Pwede ito yun nga. Ay, mama. Wala ka yan dahil mo ay nakakatakot. Takot ako. Ito pa. Oh my God. Oh, wow. You wait. Oh my God. Oh my God. What if ito talaga yun? Mama, ayoko na kaya. <laughs> Takot ako. Pero tignan din niya. Ako na. Okay.
Buhay pa ako. Oh my. Saan tayo? Tita? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Where? Sayang. Bot. Natakot na talaga ako eh. Napag-traumatize to. Kaya, gusto niyo maglaro nito pa. Robert. Oh, what if dito? Saan tayo? Natakot na talaga. Oh my God, dito tayo.
えええええ。
Nakita ko yun. Ay, ang bilis niya.